Kung sakali man, sige. Pagbigyan natin itong mga diehard. Kung sakali man na maging successful etong si Sara Duterte sa kanyang pangarap na maupo sa Malacanang, o sige, edi sa inyo na, 'di ba? Sino bang tinakot nyo? Kasi sa puntong ito, nananakot etong mga ito. Na kuno, kung sino man yung nang aagrabyado ngayon, gumigipit kay Sara Duterte ay sigurado daw na hindi makakapasok ng Malacanang. <laughs> Hindi pa man din presidente etong si Sara Duterte. Gusto nyo nang angkinin ang Malacanang. Hindi po sa inyo ang Malacanang. Kaya maluklok, sabihin na natin na mahalal si Sara Duterte sa 2028. Pero hindi niyo pag-aari ang Malacanang. Lumabas ba sa bibig ng mga Marcos ngayon, yung mga nasa pwesto ngayon, nasa kanila ang Malacanang? Di ba hindi? O, di mas malala talaga kayo kung tutuusin. Sabi kasi na itong isang artista na ito siguro yung pwedeng sabihin talaga na himod puwit. Kasi yun yung term ni Bato de la Rosa, ano? Sa mga kuno ay himod puwit ngayon sa nasa Malacanang. Hindi ba't yung mga katulad niyo, Bato, katulad na nung si Jimmy Bondoc, hindi ba't kayo yung napaka-obvious na himod puwit? <laughs> Huwag daw papasukin sa Malacanang. Hindi lang kalaban kundi pati yung mga taong tahimik daw at walang kibo at hindi daw ipinagtanggol si Sara Duterte. Wow! Bakit kasi ipagtatanggol ang isang Sara Duterte? Yan po ang paalala na ng si Jimmy Bondoc kay Sara Duterte na huwag nitong papasukin kung sakaling uupo sa Malacanang, hindi lang ang kalaban kundi ang mga tahimik lang at hindi kumikibo sa kabila ng mga ginagawa sa vice-presidente ng bansa. Kung isa-isahin po natin, ano po ba yung ginagawa ng bansang ito sa vice-presidente? Mukha kasing kabaliktaran ang nangyayari. Hindi ba't ang vice-presidente ang nagpakita ng malalang kabastusan, malalang paghari-harian, akala mo talaga ay entitled. Hindi ba't gusto niyang ilikaw ang kinasasangkutan niyang mga issue ngayon sa kung anumang paraan na ginagawa na itong si Sara Duterte? Napaka-obvious po. Ngayon kakaiba dahil abay mahilig maglibot sa ang panig man ng ating bansa. Pero balikan natin, hindi po sa inyo ang Malacanang.
Wala pong ni isang nagmamay-ari ng Malacanang. Yan po ay ipahihiram sa presidente na nahalal, pansamantalang tirahan ng presidente habang siya ay nasa pwesto. Pero hindi sa inyo yan. Bawas-bawasan niyo po, Mr. Jimmy Bondoc, yung kakapalan ng mukha niyo. Attorney pa man din etong si Mr. Jimmy Bondoc. Pero talaga, hindi mo alam to. Yung ganitong rasunan, yung mga ganitong statement, talaga lang, hindi kayo nahihiya sa mga taong nasa paligid nyo? Kasi pwedeng sabihin na nagbobobobohan kayo sa mga ganitong statement nyo. Bakit kailangan yung dumating sa punto na ganito? Na magpakababa? Hmm? Para lang ano, ma-impress sa inyo ang mga idolo nyo. Malala yan. Mahirap. Mahirap ang kalagayan nyo. Kayong mga himod, totoong himod puwit. Dahil nagiging trabaho nyo na yan eh. Di ba? Yung iba sa inyo maghahangad ng pwesto sa gobyerno para lang pagsilbihan ang iilan katulad ng mga Duterte nga. At sa tingin ko, etong si Mr. Jimmy Bondoc ay isa sa mga yon. Good luck.